Pero mapapansin natin, 'di ba, ngayon nakakatuwa din kasi madami na rin ngayon itong taon natin, 2025, 'di ba, for the past couple of years din, madami na rin talaga mga tao na open din pag-usapan yung pagiging single.
Mm.
Not only by choice also, but also, 'di ba, ito yung talagang pinili nila, 'di ba?
Destiny.
It's a choice that they made, 'di ba?
Yes. Mm, mm.
Na I think naman, 'di ba? I think naman pinag-isipan naman talaga siya ng tao. 'Di ba kasi merong mga tao na bata pa lang talagang ang utak ay mag-aasawa ako, mag-aanak ako, tapos ganito ako.
Oo, ano 'no, naka-program na sa kanila 'yan.
'Di ba naka-program, nakaplano kaya ina-attract mo, eh, 'no?
Oo, oo. Oo, oo.
So kahit sino, 'di ba? Meron ka talagang gagawa at gagawa ka ng paraan.
Mm.
Pero meron talagang tao na napagplanuhan din naman na, ay, I'll stay single, 'di ba? To be happy, na kontento na siya dun sa kung ano mang meron, content, like for example, 'di ba, sa usual sa atin, 'di ba?
Mm.
Kontento tayo dun sa mga pamangkin, 'di ba? Ang dami nating mga pamangkin, na okay na tayo doon.
Yes. Oo.
Pero hindi mo makita, 'di ba, na kung ako kaya yung gigising na madaling araw para mag-alaga ng baby, parang hindi ko pa siya, 'di ba, may mga ganong tao na hindi ko siya ma-imagine.
Oo, oo. Parang ano 'no, parang somehow siguro maganda ma-discuss natin yung ano, yung positive at saka yung negative at saka yung challenges at saka yung ano naman yung advantages ng pagiging single 'no.
Mm.
Siguro unahin natin yung doon sa side naman na kumbaga parang ano ba yung challenges ng pagiging single, 'di ba?